What's up mga kainsan? Pagkaagap ng Tiyo Puri, oh, nauna pa sa akin ay. Oh. Tiyo, ah mga kaisan, magandang uh, umaga po. Ah, ay naay na naman tayo mga kainsan. Lumiwanag lang. <laughs> Tanghali na tayo ay. Tayo pipitas ng sili po. At gawa ng aray kahapon pa sana. Ay hindi ko na naman magawa at gawa ng ayun Tiyo. Yan nung ano, tayo pilagi napapaunti, napapaapunti ay sa Ilaya. Ako biro mga kainsan, inaan natin sud ay yung pamanding aking kukoy kulay golden kuhol. Eh eh. Talagang sigaw ay. Yan, oh, biro. Yan, sasaka-saka ka ng madilim. Tingnan naman mga kainsan, oh. Labas na labas ang hamog ay. Yan ang agap nga naman. Ay naay, oh, tingnan mo. Mamasa-masa. Mm. Yan. Oh. <laughs> Para bang nababa ang ulap sa gabi. Yan mo. Mamaya-maya dito po ay maya-maya ay mainit. Ay di yan, ganyan. Para bang pansin niyo na, na ambon-ambon, oh. Yan mo. Yan, pipitas na po tayo ng sili. Ari po ang pipitasan natin. Pitas ng sili mga kainsan. Trending ngayon mga kainsan yung ano ay ano. Tumama ba sa luto? Ano nga kaya? May natama nga kaya mga kainsan? Pero ako wari ko sa talambuhay ko dadalawang beses ako tumaya sa luto mga kainsan. Sa waiting nga ay hindi ay. Ah, mausisa ako ma'am, may waiting pa ba? Parang wala na ano. Ewan ko lang din. Ano daw gagawin ninyo pag tumama sa luto? Nga mga kainsan. Ano daw inyong gagawin? <laughs> Aray! Aray po ay sili po tayo. Siling panigang best. Ah, Patriot. Siya nga pala mga kainsan, halimbawa, yun nga pala din. May nag-comment nga pala sa akin. Ay siya ay taga Tagalolan nakagaya ko. Ay ang itinanim niya panigang best. Mga kainsan, pag kayo po ay magtatanim ng halaman, inyo po munang aalamin kung anong bagay, magtatanim po muna kayo ng kaunti kung anong magandang bagay sa inyong lugar. Kagaya po sa amin, kung napansin nyo, pinag-aralan ko, nagtanim ako ng panigang best. Pangalawa, nagtanim ako ng, oh, minaligo na sili din eh, oh. Ng, uh, ano nga bang variety yun? Ibang variety rin. Alam mo ang pinakamagandang variety dito sa amin mga kainsan? Ah, uh, sa sili. Yung hindi siya lumiliit kahit uh, sampung pitas na. Ano? Ah, uh, ano nga ba yun? Yan. Katataya mo sa luto. Nalimutan mo na. Yung, anong pangalan nito? Patriot. Patriot Chai. Chay, ano nga ba yun? Patriot F one ito. Yan, Django. Mga kainsan. Yun nga pala ang hindi ko nasabi sa inyo. Aralin muna dahil ito ang bagay. Tama po, yan ang gaganda. Ito po yung bagay dito sa aming klima. Iba't iba po ay merong hindi binabagayan po na lugar. Kung kagaya dito, ulan init sa amin. Yung ibang variety, hindi siya bagay. Yan. Maraming klaseng uh, tanim ng sili. Ito po ay natatunan ko din sa mga maghahalaman. Kung bagay pag nakakita kayo ng sili, tanim agad. Hindi po pala gayon. Pero natubo din naman, kaya lang iilang pitas, maliit na ang bunga. Natubo din naman. Yun, pag nasa lowland kayo, itry nyo po ang uh, Patriot Django F one. Patriot F one. Basta yun mga kaisan.
Naka dalawang bandel naman mga kainsan. Maigi din po ang pang-upa. Yeah. Mahal po ang sili ngayon. eighty po ang kilo. Magkano po ang kilo sa inyo? Yari na. May ibon. O ano kaya rin? Ah, kawawa. May namatay na ibon mga kainsan, oh. Kaya kukuhanin ko pisan yung baboy. Di ba ako maraming reject na uh, talong tsaka mga gulay.
Talong. Yan. Ay, ay.
Hindi na ako mumroblema.
Lusot na yan, lako lang konti ipa.
Tapos ay yung pinaghapayan na saging.
Ay, oo.
Tatadtarin ko lang bago umuwi ay. Nga sino bang pisang magluto?
Pakakainin mo lang ang mga kulong sa umanak na.
Yun ay dalawang anakan pa pinsan.
Oo, dadalawa pa.
Ah.
Yung isang matagal na dun. Isang anak.
Kukuha ng baboy naman din eh.
Kahit kita mo dyan dati pag-alaga lang mga kulig na.
Ah, oo ah. Abot nga doon sa dumaka ay. Ano?
Ah, dami na niyan dati.
Ang kagandahan pinsan sa Tagalog.
Ay, alagaan.
Kumbaga kahit kahit umanak, bahala na siya diyan ano.
Kahit kahit wala ka.
Kaya nga.
Ah, sa inahin sa dilahi patay. Pinupunasan ng ungos ng dilahi, balot, may balot na ano eh.
Ay, <coughs> ang Tagalog ay ano.
Lamad.
Basta ilagay mo pinsan ay. Tuloy na ano. Kaya magkakarga ngayon ay tinubigan na pala ni parang Iking.
Uy, tapos na. Ano, eh, ang dami nang nahihirapan sa tubigan.
Yan ang laking gastos pinsan.
Lalo pag walang kapital. Nakakaawa magtubigan pag walang kapital.
Yan ang laking gastos pinsan.
Talagang hindi agad matamnan.
<coughs> Eh eh.
Awa.
Biro mo yung ibaba ko pagkalaki ng gastos ay.
Ah, ah may ngipis pag may gagastusin yung wala.
Ay, yang hirap nga din nga.
Ay, naku.
Nakakahiram din pinsan.
Magbawas pag kainin na lang. Tulog na kainin na lang.
Ay, totoo.
Mababal lang katawan.
<coughs> Saan natin pinsan paladaanin? Di niya. Ay, doon sa doon na.
Ano ulit, pagka magkakasundo ano?
Oo, Lunes. Titingnan natin. Kukuha po tayo ng uh, baboy. Doon, sa kabila. Pagkadaming kakao. Sa kapitbahay namin, ari. Puro kakao ay. Oh. Yan ang mga anak.
Ano, dadalhin daw, ano eh. Nakakain na ng mga gamit sa laban ha.
Oo. Ari pinsan ang pagbibili ba, ari?
Yan, ang barako na malaki.
Ay, ari ang barako.
Oo.
Ah.
Yan, ang barako.
Ibinibinta rin, ari.
Binibinta.
Ari, alin, arin dalawang pisan, ari ang binibinta.
Yan, mamili ka dyan.
Alin ba dyan ang kaanak lang? Ang
Eh, parehas yan. Yung may kulig din yan. Ay, naibinta na yung ibang kulig na yan.
parehas nanganganak na yan.
Ay, oo. Mga anak pareho yan. Baka ang medyo matagal-tagal na pataba na. Ari, nahina pa ang katawan.
Ari pinsan para maganda, ano?
Ang pa, mataba pat eh.
Oo, ari na.
Yan, sa Lunes mo ano yun.
Ari pinsan ang kukuhanin ko.
Ikaw. Sabi sa akin kung alin daw ang gusto mo, mamili ka.
Siya nga. Pag ako naman ay suswerte-swertehin pinsan sa talong, hindi ko, magkano isa?
Kunin mo na pareho.
seven thousand.
Di, tumawag ang bagay ano.
Ari, last price na ba? seven thousand, oh.
Baka makatawad ko pa ng konti.
Sige. Tatawaran natin ng kaunti, ano. Ari, inakailang anak na kaya minsan?
Mga dalawa nga lang.
Dalawang anakan.
Oh, na, bata pa.
Oo.
Kaila, kilala mo naman sa baboy ang matanda na.
Ay, ibibinta po dahil ano, nagka, basta, kailangan ng pera na pinsan.
<laughs>
<laughs>
Nakakawasira sa kahangga kumbaga.
Na nakakasira po ng ano, mga halaman.
Hmm.
Maraming tanim na ang tawag pinsan. Mga kakao.
Nakaw.
Hmm. Ari pinsan ang akin, aring asang ari.
Oo, oh, yan. Oh.
Ay, may mga anak palang pagala din, oh.
May dalawa pa yung anak, naibenta na yung iba.
Ah. Pag ako na may suswertihin ng puti sa talong hanggang Lunes, kukuhanin ko na pareho.
Dadaluhin mo na rin. Sasabihin ko mamaya pagka...
Pero isa lang muna sabihin mo pinsan.
Oo, oh, isa lang. Oh. Sasama ko pati mamaya pa parte, sabihin ko, yari ako kukunin.
Ari pinsan, ari.
Eh di, pisa kung bagay, six five, kaya mo kunin. Sasabihin ko ganun.
six five.
Hmm.
Sige pinsan.
Wala, sasabihin ko.
Oo. Ay di ako nang bahala sa iyo pag ano.
Ayan eh, pag yan eh, pisa nakikita mong napula ng pukot, pasumpitan mo na.
Oo.
Oo man.
<laughs> Ayos eh, ano. Taga kain ng talong, maigi rin. Ay di pag umanak pinsan, ay di ano.
Ay, oo.
Ako nanghihinayang sa ibang talong, may may baboy din si kambal.
Oo.
Kaya lang ang pinsan ay hindi kayang, kumbaga sayang yung ibang talong nabubulok ay.
Sayang ha.
Ay siya ang taga kain.
Hindi na ang taga ka.
Ari sanay naman sa walang bubong. Gana rin lang ano.
<laughs> Yan, oh.
Bubong po ay langit.
Kahoy, kahoy, oh.
Puro kahoy oh.
Malaki, malaking kahoy.
Ilalagay ko pinsan doon sa puno ng nara.
Ay, nari nga doon.
May nara doon ay. Ay ayos na rin pinsan sa akin.
Ay, ayos yan. Sabi ni Ate Blindy, baka may sakit. Sabi ko, naman Ate Blindy, bukas bisan na kayo may sakit ako.
Kaya nga.
<laughs> Gaman.
Sabi nga sa akin, baka daw may sakit. Sabi ko, eh wala.
Sabi ah.
Nakikita mo naman ang dumi ay.
Gandang-ganda ah.
Isang, ari akin pinsan, ari.
Oo.
May tagping ari. Dadalhin natin ay Lunes na. At gawa ng ako ay
Ah, Lunes, maga. At ako naman, pasaka din naman ako eh.
gawa ng ako ay may pupuntahan bukas, bukas ay linggo.
Kahit naman siya wala, eh, sa, sa, sa Lunes ay may pasok sa Lucena. Eh.
Ay di tayo na ang bahala pinsan sa Lunes.
Oo, ang bahala.
Aagapan natin kahit ganong aantay kita sa bahay.
Oo, ganun oras. Para kalong pati ang ating paghihila.
Oo.
Hindi aring mainit.
Lalakad naman ito ano.
Ay, anong galing niyan lumakad at sanay sa tali. Sabi siya, ako eh.
Ay hala. Yan mga kaisan, sa Lunes na lang kukuhanin. Apakadaming kakao. <laughs> Oo. Ito po'y kakawan. Ay kaya po kaya po ibibinta ni napinsan ay nadadali po ang ano, ang mga puno ng kakao. Ay malalaki na. Dalawang anakan. Sa tingin nyo mga kainsan, ito po ay ano ay, yung tinubo din natin sa talong, iniipon ko. Oh, iniipon-ipon ko. Ay di, bukas, pag maganda ang pitas ng talong natin, bali Lunes ko pa makukuha ito ay gawa ng bukas ay family day. Lunes pa talaga mga kainsan. Ay, ang ano ang sistema mga kainsan, pag bukas ay uh, sinuwerte tayo ng talong, kukuhanin ko na yung dalawa mga kainsan. Ano kaya tingin nyo? Mura na kaya yung mga kainsan sa seven thousand or six five, matatawaran pa daw ay. Dalian nga yung may-ari. Pero kukuhanin ko na mga kaisan, maganda ay. Ay di pag hindi ay ano, lilitsyon eh. <laughs> Ah, pero ayos na yun mga kainsan. Para ano, kumbagay magagu- magbubukas tayo ng malawak ng gulayan doon sa Ilaya ay ano, mag uh, medyo malaki-laking pera ang gagamitin natin doon. Pag umanak, yun yung ibabalintong natin. Yun yung isa rin sa magagamit din natin mga kainsan. Kumbaga, invest din eh, invest din natin yan. Abay, nang, nanganganak na eh. Pag ito'y nangandi na at umanak ng, ng mga lima, o edi sa tigwa one five, edi yun yung gagamitin din natin. Utay-utay mga kainsan. Sinakambal naman ay may baboy na rin. Pero kung gusto nila yung isa, ibibigay ko sa kinakambal. Sa akin naman ay walang problema mga kainsan. Basta't ayos ay. Gawa ng kailangan natin paikutin. Gawa ng ano pati. Yung iba nating halaman, nasasayang laang. Yung ibang mga halahalaman natin. Nasasayang po ba yung ano? Ah, ah, ako'y hinapo ay lagi nasasayang ay. Yung ibang gulay, kagaya ng mga talong na may butas, sila na ang kakain nun. Or pag hindi natin kayang alagaan, hahanap tayo ng iiwi sa ating mga kaibigan. At di pag umanak ay di bayaran na lang nila ako. Kainsan, bakit walang bubong? Yun po ay Tagalog. Ang Tagalog mga kainsan, umaanak yan mag-isa. Kumbaga native ba? Wala, para siyang, kumbaga sa ano, baboy damo. Mga kainsan, para silang baboy damo. Pagkain lang nila ay mga kung ano-ano. Yun po ay itinatali laang. Katapos laang pong umanak nun ay itinatali laang pag umanak. Pero pag hindi sila anak o pagbuntis sila, pagala. Pagala sa niyugan. Kaya hindi muna tayo bibili ng mga ano kung ano-ano. Basta't uh, higpit muna ng sentro. <laughs> Di pag umanak naman, bibigyan ko naman sinda nanay at tatay. Mm, para magkameron din. Ah, or kaya kay nanay yung isang inahin. Pwede rin. Ay, ganito na lang mga kainsan. Kukuhanin ko na pala pareho. Bago-bago ng isip ay. Yung isang inahin, ireregalo ko natin kay nanay. Meron silang baboy. Ayun pala mga kainsan. Yun, yun na laang. Maganda pa. At wala din palang baboy si nanay. Ayun, maigi pa'y ganun mga kainsan. <laughs> At di nakatulong pa tayo. Ayun na laang. Ano? Kamong! Ay, walang Diyo. Manchichicks ka laang ata diyan ay. May pukyutan ba? Nasaan? Malaki! Bato ka na! Nahan?
Wala akong may pulot, baka wala.
Nasaan daw kamong? Ay, tagpulot na. Ay, pasamir na kamong. Ay, pagkalaki ng batok.
Summer. Malaki no.
Kamong. Pagkalaki.
Malaki nga.
Mag-ano ka ba ngayon?
Mamuti.
Ah, yan po, kabarkada ko si Kamo. Kamo, hello, hello ka muna.
Hello po.
Yan.
Magandang umaga po.
Yan, kay kababata po natin. Yan po yung kasama natin sa pamamaupa ng Kamo.
Mm.
Yan. Mag-ano ka, Kamo?
Mamuti, mamuti.
Tayo mag-iinom muna.
Ah, sige.
Uy!
Ah, hindi nga alam.
Uh, tigil sa Red Horse, ano ka? Ay, <laughs> yun mga kaisan, oh, pukyutan. Ay, hindi ninyo kita. Ayun. Ah, ah, summer na. Si Kamo ayaw daw uminom ay. Akin binibiro ay. Aba, ay pag-iinom ay hahamunin natin. Ay, pero pag ako'y may dawang tagay ay takbo na. Oho. Ayan mga kaisan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Salamat po. Bye-bye po.